So, tatakas ako kay Love ngayon. Paalam kasi ako sa kanya. Sabi ko, pupunta akong Decathlon. May bibilhin ako. Ito ang regalo ko kay Ikay. Well, pupunta naman talaga ako ng Decathlon, pero sa side trip ako mamaya. So, ayun, book lang ako angkas. So, umuulan, wag na tayo mag-angkas. Tatry ko sana makapag-book ako ng Grab. Kasi kahapon, nag-mall kami ni Love. Di ako nakatakas kahapon. Sumama kasi. May binili siya, tapos ako nagbayad. So sabi ko, di ko na siya bibili ng gift. Yun yung gift ko sa kanya. Pero dahil mabait naman, sige, hanap tayo. Maliit na gift. So, ito tayo sa Robinsons Galleria. Hanap tayo ng hinahanap.
E di gigisingin na lang kita. Wow. Ano ba yan? Uwi na ako, uwi na ako. Sa'yo na lang magbubuti.
Hello. <laughs> Peace.
Ano to? May pera?
<laughs> Pera. Ako bigyan mo pera.
Ay, sayang. Kala ko may, kala ko may pera.
Ako bibigyan mo pera.
May laman ba to?
Ako bibigyan mo pera.
Pera? Parang, parang ako rin bumili nito ah. Parang ganun din ah.
Ako bibigyan mo pera.
Parang ganun ah. Ba't di makuha?
<laughs> Tangi, manual lang yan.
Ah, baka may pera love eh. May one thousand ba to?
<laughs> Mahal-mahal yan, one thousand ka pa.
Ah.
Makikita mo, Timex yan, no? Timex, Timex, Timex.
Oo. three fifty-seven.
Diba? Para pwede siyang nababasa kasi.
Ito na. Tanggalin natin yung...
Hello!
Tanggalin niya, malabo eh.
At least kasi ito, pwede siyang nababasa. Magagamit mo siya everyday.
Ah.
Yun yung purpose nun.
Oh.
Diba? Para pag mambababae ka, pag nakita mo yung watch mo, ay. <laughs>
Saan yung ilaw nito?
Oo.
Ah, pag may nakita kang babae, tas titingin ka ng oras, ah, no. <laughs> Reminder kasi yan. <laughs>
Tingnan natin yung manual. Ito na yung English. Peace out, peace, peace, peace. Peace.
Ano?